Good morning mga kabady. Ayan. Nandito tayo ngayon sa bara. Sasakay tayong bangka. Ayan mga kabady. Yun. Napasama tayo sa mga sa mga master ng bahura. Ayan mga kabady. Ayan ang tropa. Yes! Fishing kami ngayon.
Good morning, mga master!
Good morning. Kuya Sunny, yan. Kuya Rayson. Paring Werner. Yan. Yan, dalawa natin kasama. Yan mga kaibigan si, si Alex at si Ramon.
Si Alex Ramon.
Yan.
Mon, gusto mo ng bangkong malambot?
Mga bahura, ano yan, master.
Doon ako sa uli.
Kasama tayo. Okay. Ang ating service nga pala si, ano, si Kuya Odong. Odong ano? Yan. Mamaya ulit mga kabady. Papakita namin sa inyo ang huli namin.
Hinaan ko para mabababa.
Hello, what's up mga kabady? Yan, alis na kami. Pumunta na kami sa spot. Kaso medyo tinanghali kami gawa ng hipon mga kabady. Ah, wala silang makuha ng hipon. Ayan, ang mga kasama natin. Oh. Yan. Extra yan, extra. Extra ba? Ayan, oh. Hello mga kabady, nandito na kami sa spot. Unang bagsak pa lang ni paring Wiwit, oh. Para nakadali agad. Tingnan natin. Meron pare pula.
Ano ginagawa mo?
Uy, banahan agad.
Oh, galing!
<laughs> Oh, kanin mo, kanin mo. Yan, is on, una. Siya ko na nakahuli, oh. Oh, are.
Kaya mo, hindi pa kami naka...
<laughs> Aba, wala pong mahal yan. <laughs>
Ah,
Saan, saan? Yun, kaya si Master, oh. Master, oh, tingin mo na, oh.
Talaga yan pag humuli.
Laki. Dito ka, oh. Dito.
Huli.
Subo.
Butas ba ito mga ito? Ah, butas pala ito.
Sabado, wala akong kausap.
Sana yun.
Linggo ba?
Ano ba yan?
Yan, mga kabady oh. Huli ni Kuya Sani oh.
Linggo sana kami.
Lapo.
Rolling kami, linggo.
Awa! Wow, kuya.
Oh, huli rin oh.
Ah, ito na.
Lodi.
Talagang ganyan lang.
Ay, dali pare.
May tawad pa?
Bakit?
May, may maliit pa eh.
Kasi na, no? Parang, <clears throat> break ako doon ah.
Yan.
Naka, ilan agad siya ah.
Huli mga kabady.
Hmm.
Hindi ko naramdaman kin kinutib eh.
Oh.
Ay, may maliit ang aking gamit eh.
Tawad pa.
<laughs> Parang ang laki eh. Ultralight fishing mga kabady. Ano. Oh, dalawa oh.
Ah, nausok pa yung ilalim ah.
Oh. Mga kabady, dalawa.
Mga kabady, ang ganda ng sipad.
Ah. Eh. Oh.
Nakahuli pare-parehas.
Dalawa mga kabady, pare.
Dalawa.
Ay! Kalpas ang aking ari. Kalpas na, oh. Ayun, oh. Tapak-tapak na huli. Ito na.
Oh, ang laki oh.
Ah, ito ang kuya niya no.
Uy.
Yo!
Uy, laki. Kaya sana yun. Laki.
Ay!
Huliin ko yung ate.
Ah, kalahin ko yung lolo.
Dali pare.
Yung lagay ng matanda.
Na-release ko. Alam mo.
Wala kaimik-imik dyan sa likod.
Yan. Konti pa.
Hindi nagpaparamdam pero ramdam na ramdam niya niyang may huli siya.
Sabi.
Yan, tag mo yan, lagayan niya.
Ano Tayabas? Puro taga Tayabas sa mga customer ko eh. <laughs> Tipi.
Sa bayan, sa gabayan mo.
Ah, bayan.
Sa lalo, sa lalo.
Ah, lalo.
Yun.
Puro ka.
Eh,
Kakain kamay sa dap-dap, ipilan, entertaw.
Fish on mga kabady.
Dala kita, kuya.
<laughs>
Nga pare ha.
Sige lang ha.
Ang dami ko.
Tagal mo yung pagkakatali ko ng kahoy ko.
Paramihan na yung Tayabas.
Liit lang.
Nasa tayo ng Pangulo ng samahan ng Tayabas.
Paalis daw ito.
Hmm.
Ay, nagpapain pa.
Ba't may hanggang, hanggang dito meron ganito?
Yan.
Lang, marami din bag ano.
Aswang.
Ano, lagot na nga.
Palit, palit.
Palit oh, palit oh.
Palit ito. Lagot ito.
Bigla ka.
Pwede naman. Nasa sa'yo. Pero maliit eh.
May pamalit ka na ng ano?
Ang gugulat.
Ay.
Yun, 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 yun. Teka, teka.
Hmm.
Timbo lang, tutoy.
Fish on.
Pagbigay ang bago.
Is on.
Sila.
Fish on ka rin pare.
Basta banayad mo na siya, dandahan lang po doon. Hop! Ay, di na ako.
<laughs>
Walang pain niya.
Ay, putang yan. Ay, tinapon na kita sa malayo kanina.
Isama mo na.
Sayang ang hipon eh.
Eh, kanina mo pa inagis yun.
Isama mo na
Lumangoy na papunta dito.
Oh, straw. Ayun oh.
Ano tayo ito?
Oh, putang ina. Dalawa?
Ah.
Fish on. Uy, laki, maming.
Ah, mami pala.
Laki oh. Pare, ito. Oh, sarap.
Ay, malamang.
Master.
Bira ako makadala.
Laki oh, dalawa eh. <laughs> Ayan ah, huli ah. Oh, kanuping oh.
O yan, kasasabi ko lang eh, parang ano.
Wow. Pamalayo agad mo ah. Ay, nabibidyoan. Ano, na, ano pati oh. Gi.
Ay, gumao.
Tumama na yan.
Nilagay ko na sa ibabaw ng ano natin ay nahuli na po sa araw kaibigan dyan.
Ano, nalaban?
Hmm.
Eh, no, may huli. Oh, nakaisa rin. Kanuping ata. Oh, kanuping nga. May nasabitan ka.
May sabitan ako.
Baka naman makawala na naman.
May, nas may, may nasabitan.
Kunin mo pa eh. Tanggalin mo na isda, tanggalin mo na.
Teka, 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 teka.
Ah, parang.
Ayan na, ayan na.
Oh, puta.
Ilagay mo dito sa tapat.
Puro kanuping na nasa bad ah.
Ah, lagay mo dyan sa tapat.
Ah, pare, tanggal mo.
Hmm, lagay mo dyan sa gilid, baka malaglag. Sige, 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 sige.
Oh.
Hindi, naka, naka, pati tatampi lang.
Yan, lintik sumabit yung akin. Wala ano to. Mamaya mo, bitawan mo na yan, dali. Ay, huli pala ito. <laughs>
Ay, huli din.
Oh, wag mo bibitawan, wag mo bibitawan. Pipicture kita sa una mong isda. Yun na, pare, laki niyan.
Ano pare?
Sige, dandan lang, dandan lang, dandan, dandan, dandan lang. Laki yan, pare. Sige. Sige, ayun na. <laughs> Kala ko lang pa malaki. <laughs> Sabi ko,
Ang daming coral! Dalawa!
sabi ko, dandan lang, dandan. <laughs> Ah, joke mo ako na.
Ang
Ah, pare na, joke mo ako na, lalaban na.
coral. Nalaman pare, mabigat-bigat.
Dahan-dahan lang, dahan-dahan.
Pare, mabigat na coral.
<laughs> Ah, joke mo ako rin kuya.
Seryoso.
Wala ko yan, laki talaga eh.
Nahul, na ano, nalaban, nalaban. Puro corals pa rin nadali ko.
Sinira mo yung coral eh. <laughs> Angat naman yung coral eh, no?
Lalaban yung pera.
Mahila yung oras.
Yun, nakadali rin. Ah, puta na maliit. Ba't ganun ang takbo nun? Parang iba. Paibabaw eh.
Malaki yun.
Baka ano yan.
Hmm.
Trophy.
Paibabaw ang takbo eh. Humila ng mahaba eh.
Lubid madala yun.
Lubid eh. <laughs> Isuna na mga kabady. Ayan oh. Ayan oh. Mo, umiibabaw oh. Ayan oh. Ay, liit naman pala eh. <laughs>
Mag-ano?
Ayan, ang pagkakatagal na hinintay ng siwad. Ay, naku, sus Maria Joseph.
Mami.
Oh!
Ay, laki. Oo, laki oh.
Oo.
Oh.
Yan, alog!
Kalahating kiluhan eh. Oh, mamaw.
Ah, mga bro, ano?
Mahaw, mahaw!
Nasa buya, no?
Oh.
Mga lapit sa buya.
Tingnan mo nga, alpasan mo nga daw, master!
Sige, palitan mo ng tatlo dyan.
Oh!
Oh, lang.
Sa buya.
Mamaw ah. Mamaw na ano.
Ano
Oh, kanuping naman pare. Hindi ka naimik ah. Oh. Baka matusok ah. Ha.
Aba, lalaban.
Parang malaki ah. Kaya dong ah. Fish on. Fish on.
Lalaban lang.
Nalaban lang. Oh, nalaban nga oh. Uy, laking kanuping.
Kanuping na.
Oh. Sabi mo hindi malaki.
Lalaban.
<laughs>
Tawagan mo daw po si Ramon. Kasi bakit ba napunta kay ano?
Yun, puta. Yun. Mga kabady, mukhang malaki rin ah.
Init. Pison, pison. Medyo may size siguro rin.
Ganda ng laro niyan.
Oh!
Oo.
Ay!
Wow!
Ano to?
Ano yan?
Sarap niyan.
Ah, siga nga.
Siga. Siga
Iba.
Ito, lapu-lapu pare.
Taba.
Putang ina oh. Aba,
Iba.
Yun!
master, kayo umuwi na.
Ayun. Kinakain ba to?
Oo, oo.
Siga.
Pison si paring Orner. Lakas oh.
Pati yung susi.
Pison, oh, putang ang laki.
Oo, ganun uli. Ang lalaki ng huli.
Parang pili-pili mo yung malalaki ah.
Ngusong-ngus, muntik na wala talaga. Pag nahuli nga naman ng ano, ano.
Hmm. Ang kain.
Paghila talaga sa bayan. Minsan nakita namin may sibat, talon talaga yung isda. Barahula yun. Yun.
Wow, baka mawangak.
Mamaw.
Talagang kami nang habol yata ng isda ngayon ah.
Marunong na.
Oo nga.
Nakukuha na.
Kuha na niya yung technique.
Kuha na niya ang ano.
<laughs>
Ang laro.
Hmm. Banahan. Ay, hindi. Ayun.
Oh, laki ng
Malaki ah.
Nakukuha ng laro.
loob. Lunok.
Lunok ah. May hipon pa.
Oo. Hindi na sayang yung pae.
Malaki.